So, dinay mo na tumatanggap ka ng SOP from the Discayas?
Yes.
Sa mga project na doon?
I deny that, sir. I deny that.
Engineer Alcantara, what would you say?
I respectfully deny po na may tinanggap po ako galing sa kanya.
Bakit ka matatakot? Siya ba ang nag-apply ng lisensya mo? Hindi si EGB? Paano sa pilitan? Can you explain? I cannot understand. Sa pilitan, tinutukan ka ba ng baril, ng kutsilyo?
Ang nasa likod po nito ay yung mga nasa loob po. Kaya natakot po kami na Ng DPWH po, Your Honor.
Sa loob ng ano? Pwede mo ba sabihin na ito si Engineer Henry Alcantara, na district engineer dati? Tama po ba? Sino chief?
Chief Bryce daw po.
Chief Bryce.
Andito yung regional director ng DPWH ng Region 5. Mr. RD ng Region 5. Ikaw ba'y isa sa mga regional directors ng DPWH na pupunta kay Discaya para mag-alok ng proyekto?
Wait, wait. This is in connection with the earlier question of Senator Sherwin na parang ang nangyayari, bawal na nga, unconstitutional na, na nakikialam yung kung sino-sino pagkatapos na mailagay na sa NEP, ay binanggit mo yung pangalan na dalawa, Director, Regional Director Eduarte Virgilio at Assistant District Engineer Henry Alcantara. So kailangang malinawan po ito kung sino ang nakikialam sa pag-execute po ng project pagkatapos ito ay mailagay na po sa batas.
Yeah, RD of DPWH sa Region 5.
Continue.
Mr. Chair,
Yes, sir.
can you answer the question?
Yes, sir. Good afternoon po, Mr. Chair. I would like to say that I do not know exactly the exact address of or location of the office address of St. Gerald. I never went to that office. And I categorically say that those allegations mentioned by Mr. Discaya, I did not receive those percentage. So that's all, sir. But I know that Yes.
Be sure, ha? You are under... Nakapag-out ka na ba?
Yes.
Hindi pa?
Tapos na, sir.
Tapos na. So, dinay mo na tumatanggap ka ng SOP from the Discayas?
Yes.
Sa mga project na doon?
I deny that, sir. I deny that. And for my memory, I awarded to him last year one project, and that's a road project. And for current year, I think I awarded him one flood control project. That's all, sir.
Flood control.
Yes, sir.
Okay, si Alcantara.
So before that, you want to reply to the statement of the regional director?
Yep.
Kasi nasa paragraph 22, binanggit mo ang kanyang pangalan, unang-una siya. Ang mga porsyentong ito, 25%, ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran nila na wala akong kakayahang tanggihan. Binanggit mo si Regional Director Eduarte Virgilio ng DPWH Region 4 o Region 6. Tinatanggi niya. What do you say?
Mr. Chair, katunayan nga, nung makalawang araw, bago po yung humihingi ako ng tulong sa kanya kasi na-freeze ng bangko ang mga account namin kahit wala pang court order ng AMLC, eh sabi ko na baka pwede pong makautang at makahingi ng tulong. So ngayon po, ang nangyari po nito, eh mukhang naramdaman niya na magsasalita na ako kaya sinauli po niya yung ano po, 25% plus parking fee, kulang pa nga. Opo.
Kailan nangyari ito?
Nung makalawa lang po, yung engineer, yung driver po niya ang nagsauli. No, ano, 3 days ago, 3 days ago. Tapos yung pangalawa na sumunod, yung parking fee naman ang isinauli.
Mr. Chair,
Yeah, totoo ba, Mr. Chair? Pasagutin natin si RD kung totoo. Ano, sinauli mo? Pindutin mo, pindutin.
I guess, Mr.
Sagutin mo kung totoo ba na sinauli mo yung 25% na SOP na binigay sa'yo.
No, I did not return any money to him.
So it's your word against their word.
Yes, sir.
Sigurado ka, kapag mapatunayan namin ito, we can cite you in contempt.
Yes, sir. Yes, sir.
Ha? So ano?
Bali yung driver po niya ang inutusan niya. Tapos,
Sinong driver niya? Anong pangalan?
ano po, bali si ano yon? Okay lang, Mr. Chair.
Yeah, pakicheck.
Silipin ko sa cellphone ko.
We need the truth. Hindi tayo dito mag... Anong pangalan ng driver mo? RD. Bago siya magsabi, anong pangalan ng RD mo, driver mo?
Hindi, siya na muna para ano.
Ang pangalan po niya na alam ko lang ay June, tao ni R.D. Virgilio Eduarte. Tapos kinuha naman po ng aking engineer yon, nagkita sila. Kasi natatakot na siyang ibalik sa akin sa office yung pera. Kaya nagkita lang po sila sa isang lugar. Parking yata yon sa parking.
Ano, Arde?
My driver is the name is James po.
James.
James.
O sige.
James, James, baka James Jr.
Sige, kayong pagbalik, kalimutan natin. Doon tayo sa pagbigay. Pagbigay, sino nagbigay ng 25% sa kanya?
Ano po, yung driver po niya, inutusan niya.
Hindi, pagbigay. Hindi yung pagbalik. Sinauli mo ang 25%, di ba?
Ade, siya po ang nagsauli ng ano sa akin, ng pera.
Ayan, sinauli niya sa'yo. So ngayon, dinideny niya.
Opo, binalik niya. Mhm.
Ngayon, dito tayo mag-concentrate sa pagbigay mo.
Nung binigay ko po, nagtatawagan lang po kami, tapos pumupunta po sa office namin yung driver niya para kunin yung pera.
Anong pangalan ng driver niya?
June lang po, hindi ko kilala yung ano. Pero sa akin po yung contact number ng tao niya, June ang pangalan.
So, wala kang isasauli kung wala siyang binigay. Di ba? So, ibig mo bang sabihin na wala siyang binigay sa'yo? How much is 25% of that particular project?
Kung 150 million po yun, eh di 25% po nun. Mahina lang po ako sa computation, wala akong...
25%, 25 million plus, wow, 27. Oh, 30, around 30.
Parang ganun po. Parang ganun. Opo, opo. Mga naglalaro po sa ganyan.
So, you are denying na wala kang natanggap sa kanya? Kaya wala kang sinauli?
But he just admitted na may sinole ah.
Ha?
Kala ko may admission na sinole.
Wala rin. Hindi siya anyway, Mr. Chair, we will...
Mr. Discaya, alam mo yung cellphone number ni Regional Director?
Okay lang po, basahin ko.
Hindi, alam mo.
Ay, opo, opo.
So kapag kung totoo ang sinasabi mo na nagbibigay ka nga ng ganitong komisyon, tinatawagan mo siya kung natanggap o hindi.
Yes po, Your Honor.
Ano yung telephone, ano ang CP number niya?
Okay lang, basahin ko po. Kasi kahit cellphone ko, hindi ko kabisado eh. Tinitingnan ko lang.
Hindi, wag na kasi hindi natin pwedeng ano yun eh.
Mhm.
Pero alam mo yung number niya.
Opo, opo.
Mamaya ay pwedeng makita ng staff namin na talagang siya nga number niya yan.
Opo.
Thank you.
May mga text messages ba kayo, Mr.
Aling, sorry.
Chair, ni engineer?
Ano lang po, Viber lang.
May exchange of, may messages kayo sa Viber.
Meron po, pero syempre nag-disappear po yun eh.
De, ano nga mga messages doon sa Viber? Ano mga sinasabi?
Pero kadalasan po, Mr. Chair, is ano lang po, tawagan talaga. Tawagan.
So kung tawagan, wala tayong problema, Mr. Discaya, kasi yung mga phone logs ng mga calls mo, sa pagitan mo at saka kung sino pa, dito ay kay Director, Regional Director, mako-coordinate natin dyan sa telco at saka yung NTC.
Mr. Chair?
Makukuha po natin yung record, masasubpoena po natin yan.
Mr.
Anyway, yan po yung mapapatunayan natin sa tamang panahon.
Chair?
Yes, Senator.
Mr. Chair and Senator Bato, kung alam natin kung saan yung parking, baka may CCTV rin.
So lang, ang nakakaalam sa venue, ikaw, di ba? Saan ba dineliver yung pera?
Alam ko po sa parking yata po namin. Papacheck ko po.
Pa-check mo. Yung pagbalik, pagsauli.
Opo.
Yung pagbigay, yung pagbigay.
Opo, parang doon yata sa parking namin sa isang yard namin.
The same venue. I-check ninyo. I-check ninyo.
Mr. Chair, Mr. Chair, since pinag-uusapan na po natin,
Before that, Senator, kasi nabanggit niya rin si, baka gusto nating unahin muna si District Engineer Henry Alcantara, nandiyan na rin po. Dalawa lang naman ang binanggit niya. Ayan na po si Engineer Henry Alcantara. Ano po yung binanggit ninyo ritong 25%? Kanino niyo po binigay? Sa kanya o sa tao niya? Sino po ba?
Sa tao po niya.
Pangalan ng tao. Pangalan ng tao niya.
Si June Mendoza po ang binigyan ko po.
John Mendoza.
Opo.
Personal na tao niya o tauhan niya sa opisina?
Accounting po ng DPWH.
Accounting. Andito si John Mendoza, Mr. Chair. Meron JP Mendoza.
Si Engineer Alcantara nandyan.
Yeah.
Engineer Alcantara, what would you say?
I respectfully deny po na may tinanggap po ako galing sa kanya. Yung mga accusations niya po, I respectfully deny po, Your Honor.
Mr. Chairman, may I suggest to invite yung driver kanina? You see June, June ba yun? June?
June.
No? June ba yung driver na ni RD Virgilio.
Driver po ni RD po, yung June. Opo.
Invite natin para it seems to me that yun yung link ni Virgilio i-deliver ng pera. So maybe invite that person so that we can drill down to the very detail, to the very last detail yung transaction. Kasi yun ang link, Mr. Chairman.
Yes, we will do that. Director General, please take note of those suggestions.
Mr. Chair, by way of info lang.
Sandali lang, ma'am. Ano po nyo kanina? Hindi ko po masyadong narinig.
I respectfully deny po na I received sinasabi niya pong 25%.
Ano? Na-receive po ninyo yung 25%.
No po, I respectfully deny.
Ayo, deny. Okay. Senator Imee,
Wala, yung paalam lang po ni Secretary Pangandaman, eh, hindi na natuloy yung House hearing ng DILG at yung iba pang nakaschedule. Nag-emergency meeting po.
tama ba yung chismis? So, pwede kang mag-stay na.
Or
Hindi, sabi niya hanggang alauna naman.
Mr. Chair.
Oh, Senator Sherwin, ikaw na.
Yeah, yes, Mr. Chair. May I ask, dito po sa mga present natin ng mga contractor, itong 15 contractor na ito, have you experienced or do you have similar experience dito po sa na-experience na mag-asawang Discaya yung pagbibigay po ng komisyon sa mga DPWH at mga politiko? Meron po ba? May we confirm from the like that of the Discayas? Simula po doon sa top 1, sa SunWest Incorporated. May we know, where are you, SunWest? Meron po ba ang kayong binibigyan na 25% SunWest?
None, Your Honor.
None. Legacy Construction Corporation, meron o wala?
None, Your Honor.
EGB Construction Corporation. QM Builders. Okay. Huwag ninyo kalimutan because na under oath pa kayo. Nako, anyway. Alpha and Omega, well, sinabi Timothy, Top Notch Catalyst, Royal Crown Monarch Construction. Absent? Okay. Equiparco Construction. Where's Equiparco? Would you have, can you, Equiparco? Nandito ba yung Equiparco kanina? Well, let's go down muna dito. Centerways Construction.
Wala po, Your Honor.
MG Samidan Construction. MG Samidan. LRTK Builders. High Tone Construction.
Wala po, Your Honor.
Road Edge Trading. 8J's Construction Services. So, Mr. Chair, <laughs> lumalabas, may lahat ito ay nagsisinungaling siguro. <laughs> Dahil wala ro nagbibigay ng komisyon sa mga DPWH. So, tanging itong kumpanya lang na ito, itong mag-asawa ang nagbibigay. I don't think so. Yung Wawaw Construction pala. Wawaw. Wala rin.
Your Honor, sapilitan ginamit po yung lisensya namin.
What's that again?
Sapilitan pong ginamit yung lisensya namin, Your Honor.
And then tinatanong sa iyo kung kayo ba'y nagbibigay din.
Kaya nga, kayo ba yung nagbibigay?
Kayo po ba'y nagbibigay din?
Hindi po, Your Honor.
Pero kanina, sinabi mong sapilitan na ginagamit ang inyong lisensya. Sino ang gumagamit ng inyong lisensya?
Si Sally Santos po, Your Honor.
Sino?
Sally Santos po, Your Honor.
Sino si Sunny Santos?
May-ari po ng Sims Construction, Your Honor.
May-ari ng Sims.
Yes po, Your Honor.
Siya lang ba ang... Bakit mo nasabing sapilitan? Eh, pumapayag ka ba? I mean, hindi ka binibigyan? Hindi ka walang... Di ba mayroong tinatawag na license for hire na 5%?
Sa takot po, Your Honor, na maapektuhan ang negosyo namin, Your Honor.
Bakit ka matatakot? Siya ba ang nag-apply ng lisensya mo? Hindi si EGB?
Hindi po, Your Honor. Lisensya ko po yun, Your Honor.
So, pinapagamit mo lisensya mo. So, hindi ikaw ang nagko-construct, kundi pinapahiram mo yung iyong lisensya.
Hindi po, Your Honor. Sapilitan po nilang ginamit, Your Honor.
Paano sapilitan? Can you explain? I cannot understand. Sapilitan, tinutukan ka ba ng baril, ng kutsilyo?
Ang pagkakaalam ko po kasi, Your Honor, ang nasa likod po nito ay yung mga nasa loob po. Kaya natakot po kami na Ng DPWH po, Your Honor.
Sa loob ng ano? So, mga opisyal ng DPWH.
Opo, Your Honor.
Dito po sa Bulacan, tama po ba?
Tama po, Your Honor.
At ilan po sa kanila ay nandito ngayon, tama po ba?
Opo, Your Honor.
Okay. Pwede mo ba sabihin na ito si Engineer Henry Alcantara, na district engineer dati? Tama po ba?
Hindi po, Your Honor. Ang nasabi po sa akin ni Sally po ay yung si, ano po, Chief.
Sino Chief?
Chief Bryce daw po.
Chief Bryce. Ayun, si Bryce. Bryce, are you here? Okay, ikaw, ayan na pala, nagkakalimot na tayo. Bryce, totoo ba na ginagamit itong lisensya ni Wawaw para sa mga ghost project? Sapilitan. Remember, you're under oath.
Your Honor, lahat po ng sinasabi nila ay inutos lang po sa akin ng aking boss, Boss Henry Alcantara.
So, inuutusan ka lang ni Henry Alcantara, pati ba lahat ng ito, yung pagkukuha ng mga lisensya, etc. Tama po ba?
Hindi ko po kausap, wala po akong ano.
Hindi, yung anong-anong sinasabi sa iyo ni District Engineer Alcantara?
Paano? Anong utos? Anong utos?
Actually, lahat po ng iutos niya, ginagawa ko po. I mean, tungkol po ba saan?
Give us an example, anong utos? Utos mangolekta, utos na maningil ng proyekto, anong utos? Utos na gumawa ng ghost project
Yung pagkuha po ng pera kay Sally, kay SYMS po.
kay Sims. Ilang beses ka na nakakuha ng pera kay Sims?
Actually, hindi naman po personal na ako kumuha. Dinala lang po dun sa office ko. Doon din po pinakuha ni Boss Henry sa office ko.
Magkano yung binigay sa'yo at ilang beses nagbigay si Sims?
Hindi ko po matandaan kung ilan po ang ano yung eksaktong kung ilang beses po, Your Honor.
Ballpark, magkano na nakukuha ninyo kay Sims bilang lagay?
Yung lagay, hindi ko po mas
De, magkano na nakukuha ninyong, let me rephrase that, magkano na ang naabot sa inyo ng Sims para kay Alcantara?
Your Honor, ano po? Sa totoo, hindi ko po alam kasi pagka po dinadala nila yan, nakabox, nakasarado po.
Alam, magkano naman ang binibigyan? Hindi ka binibigyan ni Alcantara, hindi ka inaabutan man lang kahit barya?
Wala po, Your Honor. Basta nakabox po, dinala po doon. Kukunin, box po.
Gaano kalaki yung bag? Oh, gaano kalaki?
Ang nakikita ko po, mga box po ng mga noodles.
Gaano nga kalaki yung box?
And mga ganyan po kalaki.
Abay, malaki-laki ano?
Malaki mga 20 million.
Opo.
Anyway, Ade Bryce, okay? Hindi ka man lang hinahatian ikaw, hindi ka ba dumidiretso sa mga kontraktor?
Hindi po.
Saan mo nakukuha yung mga pangsugal ninyo ni Alcantara? Binibigyan ka lang ba ni Alcantara magkakasino? Dahil nung last time, ikaw naman nilaglag niya. Nagkakasino raw kayong pareho.
<clears throat> Your Honor, totoo po yun. Nakakapunta lang po ako ng casino pag inaaya niya po ako. Sinasama po.
Okay, magkano pinapatalo ninyo?
Doon lang po. Your Honor, ang nangyayari po kasi, pag nagpupunta po kami ng casino, siya lang po ang may dala ng pera. Wala po kaming dalang pera. Pera niya po ang ginagamit, binibigay niya sa amin para po maglaro. Ngayon po, pagka po naglaro at nanalo, sa kanya po binibigyan niya po kami ng balato. Pag po natalo, sa kanya po, pera niya po.
Magkano ang dala-dala ninyo? Kung alam mo, magkano yung dala-dala ninyong pera? Ilang bag?
Your Honor, hindi ko, alam ko lang po may isang bag pero hindi ko po alam kung magkano po ang laman.
Magkano ang tayaan ninyo? Magkano ang pag nakikita mo siya? I'm sure katabi mo, magkano ang taya niya?
Hindi ko po matandaan. Totoo po yung sinabi niya na hindi po kami magkasama sa mesa pagka po naglalaro.
Alright. Well, isa pa akong katanungan, Mr. Chair. Ibig mo sabihin, wala ka nakukuha sa mga kontraktor?
Wala po, Your Honor.
Saan nakuha, paano ka nakabili ng Urus? Na Lamborghini na Urus?
Your Honor, sa totoo po yan po ginawang panghanap buhay po. I mean, yung misis ko po, tsaka ako may konting naging pera, nag-share po para makabili doon, which, yung para po doon sa buy and sell. Ang nangapital po talaga dyan is yung kapatid ko. Kaya lang po nakapangalan sa asawa ko dahil meron po kaming share ng pera doon.
I have no further questions, Your Honor. Baka may mga katanungan yung kasamahan natin.
Mr. Chairman.